Hello guys, good afternoon. Happy Sunday. Blessed Sunday. Guys, oh, pinapakain ko sila ng darak at saka feeds. Hinalo ko dun sa ano nila, sa sa darak. Pinaghalo ko yung feeds, tapos hinaluan ko ng tubig. Basang, basa yung kinakain nila, gustong gusto nila. Wala kasing damo ngayon guys. Mahirap ang pastulan. Kaya ito, feeds at saka ano ang kinakain nila, darak ng palay. Ayan na yung mga maliliit, kumakain na, tatakaw na. Nakikihalo na sa nanay. Oh, gustong gusto niya ng ano, darak. Ayan na oh. Dati guys, nung una ayaw nila. Nung tumatagal na, gustong gusto na nila. O yung nanay, gustong gusto yung darak. Kaninang umaga pinakain ko rin sila ng ganyan. Paubos na rin po kasi yung mani, yung mani na pinapakain ko sila sa kanila. Paubos na rin. Takaw na yung mga anak niya, oh. Hindi ko sila pinapalabas kasi ano, kinakain nila yung mani. Itong dalawa naman. Oh, ito ang matakaw, si Buntis. Buntis ito eh, si ano, si Brown. Ito guys, alam niyo to, pagkagutom, tinatawag ako. Talagang nagmimikmik siya. Buntis yan guys, oh. Pinapakain ko lang yung darak at saka feeds. Busog ka na. Baka ito nauuhaw yung isa, kaya ano siya, hindi siya kuma kumakain. Bagong panganak. Ayan yung nanganak ng dalawa, namatay yung isa. Si Bulog lang yung ano, pinagor ko doon kasi ayaw niya ng ano, darak. Itong dalawang, itong mga to, nasanay na sila. Kaya pag tag-ulan, Kaya pag tag-ulan guys, hindi ko na problema ang ano ito, ang kakainin nila. Pag mayroon lang akong stock ng darak at saka feeds yan, kakain na sila. Dati guys, purong feeds lang. Tapos try ko siyang nilagyan ng darak. Nung una, tuyo na nilagay ko. Ayaw nila. Gusto nila ng basa pala. Kaya ito, binabasa ko ng tubig. Huwag kang kakain yan. Ayan, huminto na yung mga baboy. Nakita kasi nila ako kasi pinakawalan ko yung mga anak eh. Pinakawalan ko yung mga anak. Mabigat din po yan sa tiyan eh, yung ano, yung darak. Hmm. Tataba pa sila dyan. Pag may damo, saka ko sila ipagor sa ano, bukid. Kapag may damo na. Pag pwede na. Ngayon hindi pa pwede kasi may tanim naman eh. Ito kanina ano, ininjikan ko ng vitamins. Ito, isunod ko yung purga bukas pag hindi pa nakakain. Pupurgahin ko yan si Buntis. Buntis yan eh. Si Brown. Ang takaw niya. Hindi ko lang alam kailan manganganak ito. September, October, November, December. Kailan po to? Ay, December ito binigay sa akin. January, February, March. April. April ka siguro manganganak. Ano? April siguro ito manganganak. Ay, naku, inaway na naman yung isa. Kaya hindi kumakain. Hinaway ka na naman. Ito isang, isang lalaking to guys. Malapad. Malapad. Itong dalawang to, ma, ano kumain. Lalo na yun, takot. Pag ginarngaran lang, ano, takot na agad. Hmm, tatakaw nila. Halika na, inom ka. Ka. Halika, inom. Ngarngaran ka lang, takot ka na. Hindi makipag-away para makakain.
Oh, tapang ito eh, tapang. Oh, oh, oh. Takot din naman yung isa, oh, takot ling. Hmm. Mahangin kaya ano, sinarado ko oh. Mahangin. May mani. Ano, busog ka na? Me, busog ka na, me? Ayan lang guys. Thank you for watching. Happy farming everyone. God bless.